Ba? Oh. Yung duwa ang bibili, talbos.
twenty. Ah, iyo ba rin, ano?
Ate Michelle, may ano, ang talbos balingoy ah, oh. Ay, wala nga magdadala. Wala nga nagdadala.
Ah, meron pa pala din eh, talong.
Ayun oh.
twenty. Langka po. Wala po.
Magkano po?
Ay po, good morning po sa atin lahat. Ano po, yan. Tayo po ay ano, gayak paninda po tayo ngayon. At gawa ng magtitinda po si Missus sa bahay. Aho, dating gawi, yung kung ano meron tayo dito, siya yung igagayak po natin. Dito po tayo sa upo. Mauna. Wow. Yan, yung mga upo natin. Ah, katanapan. Oh, sunod-sunod araw na yan. Mm. Yan, oh. Hanggang dun pa. Mm. Fresh upo. Ah, dais dais. Yung ating mga paninda po. Upo. Yan. Dalawang biyahe po at gawa ng mabigat ay. Oh. Yan po ay yung lahat uli ng kalakal natin dito. Mm. Upo. Tapos ay meron po tayo ditong ano, labanos, talong, okra. Yan, yan po ang mga ititinda natin. No? Fresh okra. Mga dahon naman. Talbos ng kamote. Talbos ng balinghoy. Tapos ano pong tatlong ari, paktura. Yan po ay ano na, order na. Meron tayo ditong ano uli. Yan. Kangkong.
Yan, ito po yung mga ano dito. Singkang. Ay, wala pala tayo dahon ng sibuyas. Kukuha pa po tayo. Singkang, pechay, mustasa. Ano pa ang kulang natin? Dahon pa po ng sibuyas. Sibuyas po. Mag-ano tayo? Prepare tayo ng sibuyas. Sili. Kulang-kulang pa rin pala eh. Kala ko ho ay kumpleto na, naipa oh. Lumibo tayo. Meron pa tayo na spot na ititinda. Oh. Ang lalaki ng sili oh. Yan na po yung ating mga paninda. Ariho. Paktura. Yung order yan. Tapos, ito ay paninda sa bahay. Diretso kadlo tayo ng tubig. Para isang lakad na tayo. Yan, dito na. Tapos po yan, ito upo. Yung po uli dati. Oh. Para po ano, diretso tabo. Para masulit. Yung po iba, bebenta na natin sa daan. Iba'y order na. Pero ang main ano po nito, diretso sa bahay. Para itinda po ni Missus Oh, yan. Tara po. Diretso na po ulit tayo yan, oh. Parang biyaheng Tanawan na eh. Yung Tanawan, ah, Catanauan. Puro kargay galon sa likod. Otoy! Ha? Wala. Ate, ano, magugulay ka ba? Upo.
Saka,
Kung ano-ano na po.
ano ba yan?
Upo.
Picture at saka ano yung isa?
Mustasa, singkang.
Ah, may singkang ka.
Oo.
Ano sa tayo singkang?
Pag gusto mo po, twenty ang tali. Nasa bagay yung singkang ari. Eh.
Ay, mahirap ang singkang.
Bibi na sukli mo. Ikaw ba'y natawag kahapon? Hindi ko lang narinig.
Hindi po.
Ha? Hindi mo nakuha ang sukli. Kalimutan mo. Ang nakuha mo ay twelve.
Kalaki, laki ni Tintin na yan, oh.
Kaya ito ay Kaya ito ay thirty-eight. Karoon ka bang magtinda? Ikaw nga kumuha din eh. Yes, oh. thirty-eight yan.
Kukuha ka po ba, tita, ano, Malo?
Singkang.
Ilan?
thirty-eight kanina nga. Oh, twenty.
twenty.
Kaya nakuha mo. twenty ang isa.
Oo.
Oo nga, singkang. Teka. Ako ba lalo ang singkang? Naman.
Sa noodles po ah, sarap.
Saka sa tika ako may isda.
Oo, ay di pag isda ay gata, ari. Gata naman, maghanap ka pa naman ng niyog.
Ay, mustasa.
Oo.
Mustasa na lang.
Ilan po?
Magkano mustasa?
twenty rin ho, anta.
twenty rin. Santali hala mustasa.
Oo.
At baka maggagata kami ng...
Pili.
Ari na, ari, ari.
Ari na po.
Oo, oo.
Ari ho.
Hindi nagkasya, mataba-taba.
Kasya po.
Hmm. Pero may bagong puti ata ay.
Ay, bago po. Oo. Parang biyahero. Ay, si Kuya Pogi. Nabuhat. Oh, chocolate ko! Chocolate ko na lang! Nalalaki, ano? Ilang taon kang nagbakasyon?
Galing abroad.
Oo nga, isang taon. Ay, ilang taon ulit ng kontrata dito?
Matagal-tagal na naman ha.
Aw, awa, awan, <laughs> matagal naman.
Ah, bibili ka? Oh, hala, dahil pili. Oh, dalawa, oh. forty. Ganun.
Sa balay sarap.
Ha? Ay, pili, ay. Ikaw, maliit, oh, dalawa. Natawad. Ay, ganun.
Isan merinda, inaanak.
Gi. Dalawa ba? Ay, malaki na. Oh, ari na, oh. Ari, oh. Ari na.
Hindi naman siya lugi sa twenty pesos na hindi niya kaya ubusin sa isang araw yan.
Oo nga, hindi natawad.
Ah, ayos na yan.
Ay, sa akin malaki na laang. <laughs> Ayos lang sa iyo, ayos lang. Yeah.
Sariwa, sariwa pa.
Tatawad pa twenty pesos lang, tatawad ka pa.
Aba. <laughs> Ah, busog daw siya naman sa isa.
Sala. Bumili ka sa palengke.
Ah, ay, oh, kalahati lang. Ah, hati lang, hati.
Half lang.
Oh, hamukat hat. Oh, kinabukasan daw. Talino talaga si Kuya Onyo. Ay. Medya-medya lang. Salamat oh.
twenty. Ay, ang itim. Ano ba yan? Gamon, ba't kulay itim?
Oo nga, mag na itim, may itim, itim.
Ay, baka naman kainin ng ano. Mga minsan na lang ako order sa iyo. Kulay itim yung ano.
Alin?
Yung kanyang manok.
Itim. Ay, nakaberyo ko.
Mm. Hindi daw po. forty-five days daw po yun.
Wala bang upo yan, order?
Ay. Wala po.
Ay, akala ko ba yung...
sixty. Wala, meron na daw po kayo diyan. Baka yung kahapong upo.
Pwede pang kitang isa.
Oo.
Ay, eh, mas maliit, malaki.
Daya mo ng mga itim na rin.
<laughs> Lulutong.
Oo, maganda.
Yan, opo.
Sariwa-sariwa.
Magkano to?
twenty.
twenty lang.
Oo.
Mamimili ka kahit alin.
Pili.
O, tatlo na. At tigigisa. Kay Lula sa amin.
Pare.
Ay, aringay sa lula mo.
Ah, kay Lula ba yan? Ay, di, dalawa lang.
Ilan po ang iyo? Teka, ano?
Dalawa lang po.
Bibigyan plastic.
Sa inyo.
Sa sa amin.
Oh, singkang, yan, picture, mustasa eh.
Saka isang singtang.
Panglaga. Yan, masarap.
Mm, twenty wala.
Yan po. Ano po ba to? Pambenta rin.
Beans, oh, wala, dali.
Magkatong bin?
twenty na rin.
Sige.
Mm, may na bibili na. Oh. Wala yan ay isang piraso, eighty.
Yung isa.
Isa pa at nang kung gusto mo mag-isang daan na.
Ano pa ba?
Aring sibuyas, twenty rin. Nakain po ba kayo ng ganito?
Ang lahok lang po yan ah.
Mm.
Mustasa. Ay, hindi ka mahilig sa mustasa.
Hindi, kate.
Pichay.
Sige, sama mo na to. Baka mag... Mamami.
Yan, baka kayo makapagguto eh.
Masarap yun ay sa nilaga.
Mm, one hundred.
May bali na po ba kayo sa one K?
Oh.
Ate, ko balik.
Marami ang
Hindi, meron po. Hindi, wala din.
May nakablog dyan.
<laughs> Ah, sige. Ah, ano na? Kuya Dinan. Kuya Dinan, gulay. Dadaan ako doon. two hundred five na po, nabinta natin. two hundred five. Ba.
Gulay! <laughs> Dire, sa tabi. Dire, dire, gulay. Ginugulat naman natin, Michelle. Ay, gulay nga lang.
Wala akong pepino.
Wala. Dali,
Labasan naman sabi kay padala ni Piwa ay ano?
Huwag, oo, nakaasulta ay. Di na na, dali. Pwede ari, padala. Basta kay may twenty ay.
Ang laki ng upod.
Oh, twenty lahat ng uri.
Nakalibre nga kami ng ulam. Binigyan kami ni T ni T P D.
Ginagawa yung kanin. Hindi.
Abay, ayos ano.
Dala ninyo, dali!
Kahapon na doon sa asawa ah.
Ba't mura?
Nagpipintura.
Sa pitsay, tsaka
Mm, naroon nga.
Binigyan daw ng
Ah, ayoko niya.
mustasa.
May pichay pa ako. Bigay ni
Kangkong,
Meron pa po.
Leo.
talbos.
may
Ayun,
Si ate may
singkang.
isang alin na lang.
upo pa. Si ate nagtatanong kagabi.
Ayun nga, mga wala magdadala.
Yan, hala, pili.
Kahit na yun, idalhin mo lahat.
twenty.
Yan nga. Wala magdadala.
Tsaka isang ano, panggisang may manok.
Bibili ka ba?
Ay, sarap.
May talbos balinghoy.
Oo, oh, bili na, hala.
Magkano talbos balinghoy?
twenty na lang sa iyo.
Nagulang minsan yung bili ko eh.
<laughs> Pira balis.
Punta ka sa amin, madaming talbos balinghoy. Madami ba yun?
Ay, di nila, baka kayo matuklo doon ng kubra. Magdadamputin mo na lang.
Saan?
Magkano ba yan? Opo.
twenty lahat.
Kwarenta. Pipip daw po, pipip!
Kwento lahat.
forty.
Pipip, pipip.
Tara.
Otoy! Aba!
Doon, lakas!
Kulang pa sa taplod.
Kulang pa sa gulong.
<laughs> Wala kaya.
Ano ba yun? Uy, ano, ayun o. Kay, ano nga ito lang si Ate Michelle, si Inang Imba. Oh.
Ayusin mo damit ko!
twenty.
Yung daw ata ang bibili, talbos.
Ah, iyo ba rin, ano?
Ate Michelle, may ano, ah, talbos balingoy ah, oh. Ay, wala nga magdadala. Baka nga lang magdadala.
Ah, meron pa pala din eh, talong.
Tayo may langka ba
Ayun oh.
twenty.
doon sa inyo?
Langka po.
Sarap.
Wala po.
Kuha na yung gagamitin ko sa long,
Magkano po ano?
twenty.
sa forty days.
Pamirito, sarap.
Ay, wala ate. Anong madami?
Hindi, mga eleven pa naman.
Ay, baka po wala akong mabagat ay. Ha?
Kinda kuya, ano, marami, Lula.
Kaya sa
Wala ate, ano.
Kinda kuya, kinda, kinda kuya Anthony.
ano, ano?
forty days, gagawin.
Ay, awang ko lang po.
Langka ang pinahahanap ay.
Talong! Masarap na rin, ano, alin po? Wala tingin lang ka.
Prito.
Langka sa forty days.
Hindi yun iyo, akin.
Magkano ang iyo, ano?
Ari lang po.
Isa.
Masarap itong pamrito,
Mamaya,
Yung iyo.
pamputi.
dali mo muna yan doon, mamaya daw.
Wala ba yung tawad?
Wala. Tawad na tawad na yan.
May upo nga ako.
<laughs>
Dali mo muna sa atin, mamaya, maya-maya daw babalik.
Wala naman masama magtanong ano. Aba, malay mo, nakahirit. Palitawad na tawad.
Kung gusto mo na tawad, ikaw manguha doon.
Ako'y may pichay pa eh.
<laughs>
Oh, sige po, pagbalik na lang.
Talong!
Muna ako.
thirty, oh.
Pangsigang. Baka kayo maisisigang.
Meron nga, meron dyan okra. May, wala lang yung sili.
Labanos.
May labanos. May mustasa.
Labanos, may kangkong. Ay, nako.
Yung asawa na nakalibre nga ng ulam eh.
Sitaw ay wala. Bataw.
Yung puti mo ba, Kuya Ison?
Mm.
Nandun pa mamaya daw na miluluto.
Ay, sabi kami ang hapon.
Eh, forty.
Hindi ba forty?
Oo nga, pipino masarap.
Wala ang plastic.
Meron. Wala yung titinda ay.
Pipino.
<laughs> Layo naman.
Malayo pa ako. Tako'y pamatip pa.
Kung saan ka pa naghahanap ng ano ay, oh. Yan.
Doon na nga ako nakatira.
Ah, hindi ka na ba dito ngayon?
Yayaw, di alam.
Umalis na yan dito.
Yan, ito.
Ma-
Hindi na yan taga rito.
Oh, yun yung talbos balingoy.
barangay Mati na yan.
Oh.
Kaya,
Saka yung upo.
forty, sixty.
hoy, talabas ang baling mo yun.
Pakuha mo ka.
Wala magdadala.
two sixty-five.
Ay, wala. Si, si Umil nasa biyahe, ano.
Pupunta pa sa Lucena.
Nasa biyahe ng...
Ikaw ba, Ate Michelle?
Talong! Yung anak ko mahilig sa talong.
Ang lalaki nung, ang gaganda ng upo.
Oo.
Si Maring Auring,
May, ah, may tanim po ba siya?
Hindi naman ganyang upo yung isa.
Labindalawa, yung may batik ba?
Batikan. Ano, ayos na. May hahabol pa.
May upo pa nga pala ako.
Kaganda ng upo, ang lalaki.
Naalala ko may upo pa pala ako.
Oo. Ayos na. Salamat.
Sa isang araw uli.
Gulay.
Oo.
Gulay, bili na. twenty lang.
Ang gagawin ko.
Bumili ka na ng
Pinagluluto mo ako.
<laughs>
Bumili ka at dali mo pa inyo.
Nandaw ikaw ay
Ayan, gulay.
Dalhin yung upo ah.
talbos balingoy, upo.
Yan, pili na.
Yan.
Sariling puti naman nga.
Oo. Mm.
twenty
Pili.
twenty, twenty, twenty kahit alin.
twenty lang.
Bagong puti, matamis-tamis.
Ba- bayaran mo na.
Bayaran ni.
Nakakamot tayo.
Bayarin mo na, Judel eh.
Ay, bayaan mo na, hala. Ikaw na. <laughs> Ikaw ba'y bibili?
Oo.
Yan, oh.
Nasaan yung okra mo, kuya?
Na, ay, oh.
Kanya, pagsapaw sa sinaing.
Sa diabetes, napakaigi ng okra. Ang aking inaano yung pinip... Ayun!
Ano?
Pin- Ini-steam ko lang.
Ba, halaga, halagang twenty.
Oo. Ini-steam ko lang yan.
Ganyan na yung okra ah.
Piniprito ko nga lang yan. Binabangay ko pa nga ay.
Aba, ay lalo na sumarap po. Aray, twenty na.
Plastic. Ay, wag mo.
Oo.
Kakamayin ko na. Malaki naman yung kamay ko.
Oo.
Ayoko talaga ilaban.
<laughs> Dapat aalokin mo, libre na yung labanos.
Yan ang ayaw ko. Ma
Ano, ayaw daw niya eh.
maangot ng laban.
Kala ko na ano.
<laughs> Oh, pag nalabog lang. Ah.
Oh, dagdagin pa. Yan na po yung gayak pa natin, no. Madami pa rin pala yan. Nabenta na natin ay one, two, three, four, five, two hundred, two fifty, two fifty, seventy, eighty, three hundred po. Naka three hundred na. Yun, ari po, diretso na po sa ano, sa bahay na po yan. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ari po ay to be continue. Sa bahay po ititinda. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.